Good morning guys, June 22 ngayon guys. Hindi pa rin natatapos yung alitan ng Iran Israel. Nagpapalitan pa rin sila ng mga missiles. Although magkalayo silang bansa, alam nyo sa technology, pwede pa rin eh, pwede pa rin mag-away sa himpapawid, paliliparin doon sa kabilang bansa, paliliparin mga jet fighter. Ayan, di pa rin natatapos. Ano ba talaga yung dahilan bakit nag-aaway itong mga to? Ito guys, base sa mga napapanood ko ah. Nung una palang panahon, magkaibigan naman pala yung Iran tsaka yung Israel, mga Hudyo. Dahil nga lang raw sa paniniwala, parang doon na sila nagka-divide. Alam nyo naman yung reliyon ng Iran, yung reliyon ng Israel, hindi talaga sila magkaparehas. Although tayo kasi mga Christian tayo karamihan sa Pilipinas. Yung Christian kasi mostly talaga nakikita ko, hindi siya masyadong nag involve sa mga ganyan eh. Although nung history, sila rin yung talagang nananakop, yung mga Christian kasi 'di ba, dahil sa mga namumuno, iba-ibang namumuno, mga Romano, ganon. Ang nakikita ko dito guys, bakit hindi raw matapos-tapos yung laban na yan. Number one, yung nuclear. Gusto rin gumawa kasi ng Iran ng nuclear, ay na, tinitigilan ng mga ibang bansa na meron. Ang Israel kasi merong nuclear guys eh. Mga malalaking bansa meron. Ayaw nilang gumawa ang Iran. 'Di ba? Kaya ang nakikita ko ditong opinion, bakit pinipigilan nila? 'Di ba? Kung gusto rin nila. Para sa akin naman kasi, yung paggawa kasi ng ganyan, bawal talaga yan, yung mass destruction eh. Kaya nga ang nakaimbento pala niyan, yung concept na yan, theory, si Albert Einstein, yung scientist na napakatalino. Siya yung nagformula niyan paano gumawa ng malaking energy. Kaya nga nung nakita niya yung nangyari sa Japan na binomba ng atomic bomb, nuclear bomb, dalawa, ang daming namatay, nagsisi siya. Nagkaroon tuloy ng talino yung tao na gumawa. So nakikita ko dito, Eh kung ganun rin naman, nandyan na eh. Gusto mong gumawa, gusto mo rin gumawa. Ang kwan kasi dito, pinipermit kasi ng buong mundo na ikaw isang bansa, bago ka gumawa, humingi ka muna ng permit sa kabuuang bansa kung gagawa ka. Eh ayaw nga, gusto rin nila gumawa. Diba? Kaya ngayon nag-aaway sila. Iniisip lang naman ng Israel, kaya inunahan na nila yung mga pagawaan para hindi na naman makagawa. So hindi talaga matatapos yan. Ako, opinion ko lang to sa pansarili ko. Kung gusto nilang gumawa, sige. Total, meron ka na rin naman. Yung mga bansang ayaw talagang gumawa, kagaya natin Pilipinas, ayaw natin gumawa niyan. Alam ko dito sa ibang Middle East, mga ibang bansa dito, walang ganyan. Kasi gusto nila ng ano, yung neutral lang sila o kapayapaan. Kasi pag gumawa ka ng ganyan guys, ng isang nuclear, milyon ang papatayin yan. Sabi nga doon sa isang nag-vlog na ano eh, babae, kayang ubusin lahat ng tao sa pamamagitan lang ng ganyang bomba eh. Kaya bawal talaga eh. Kaso nandyan na yan, lahat ng mga malalaking bansa gumawa na. USA, China, ano ba yon, pati nga yung North Korea meron na eh. So parang ang nangyari dito kasi, nagkakainggitan. Yan ang simula ng ano. Parang sa mga maliliit na bagay kasi tayo nagkakainggitan. Tingnan mo yung kapitbahay mo, nagkaroon lang ng kotse, maya-maya yung katapat naman ng bahay, ganun eh. Kasi gustong lahat magkaroon eh. Diba? Kaya ganyan, gusto rin nilang gumawa, pinipigilan sila. Kaya nag-aaway-away. Iniisip naman nila, kasi kung gumawa kayo, mamaya igamitin nyo rin sa amin. Kawawa naman yung mga tao namin. Although sila meron rin. Kami naman, kung meron kami, halimbawa yung may mga nuclear na, responsible kaming gumamit. Hindi naman namin agad-agad igagamitin sa inyo. Parang ganun ang concept eh. Kung sa kabila naman, parang wala silang tiwala kasi kung meron na nga sila, baka gamitin rin sa kanila. Kaya nagkakatakutan tayo. Ang pinaka-ending pa rin lesson dito, inggitan. Yan ang dapat ditong mangyari.
Total, nandyan na yan. Talagang yung buong mundo sa tao, talagang kung pwede, umatras na rin lahat ng may mga meron ng ganyan, pwede sirain na rin nila para pantay-pantay na. Kasi hanggat di nila sinisira yan, yung may mga meron yan, yung mga bansang gustong gumawa niya, gagawa. Kasi lugi sila eh. Kung laglagan rin sila, ubos sila. Yun ang gustong mangyari dyan, na para balanse ako ha, hindi ako pumapanig sa Iran, hindi rin ako pumapanig sa Israel. Kung pwede, sirain na nila yan para 0-0 tayo, walang gera. Yung sinasabi nilang prediction na magkakaroon ng pangatlong digmaan, pwede kasi may mga gamit nga silang matataas eh. 'Di ba? Kaya nga yung ibang bansang walang gamit na matataas, gusto rin nilang gumawa kasi lugi talaga sila. Magkakalugian. Yun lang ang nakikita ko dito guys. Hanggat nandyan pa yung mga matatandang pinuno natin, tayo kasi medyo mga bata pa eh. Hanggat nandyan pa yan, tuloy ang hidwaan nila. Hindi naman natin sila masasaway, mga matatanda na sila eh. Tayo ba pakikinggan tayo ng mga, hindi tayo pakikinggan yan. Yung mga maliliit na tao, sila-sila yung nasa kapangyarihan eh. Kaya nga yung mga yan, hanggat nandyan yan, magulo pa rin talaga ang mundo. Kailangan may umakyat na tao, mga kabataan, na for peace talaga yung mundo, kapayapaan. Diba? Hanggat kasi nandyan yung mga matatanda, sila yung nagde-decide eh. Hindi naman natin sila maano eh. Kahit siguro anong vlog natin, anong protesta natin, kung hindi sila makikinig eh. Diba? Iisipin talaga nila yung laging pangkalahatan. Wala silang pakialam kung may tatamaan na maliliit na ano, mamamayan, mga ordinaryo, wala sila niyan. Hindi na yun nila naiisip kasi nasa pinakatuktok na sila eh. Pero although tatanda rin sila, mawawala rin sila, pero matagal na panahon. Tingnan mo yung pinuno ng Iran, 86 na, grabe no. Sa atin, matandang matanda na yun, yung 86 sa atin, parang nakaupo na lang yun sa bahay nila eh. Wala nang pakialam yun, yung healthy na lang eh. Yun, grabe no. 86, namumuno pa sa bansa nila eh. Sa atin nga, si Duterte 80. Ang lakas pa rin ng impluwensya sa mga tao, di ba? Kaya ganun ang nangyayari kasi sa mundo. Meron talaga, may digmaan pa rin. Although itong mga nangyaring digmaan na to, kung wala naman makikialam, sila-sila lang.
'Di ba? Pero maapektuhan tayo pa unti-unti ngayon, tumataas na nga yung dollar, yung peso dati 14 lang, ngayon 50 na. Eh tumataas na yan. Pilipinas, tumataas na rin yung mga bilihin yan. Kaya unti-unti na nating nararamdaman yan. Yun ang nakikita ko guys, kaya may gera yung dalawang bansang yan. Ang mahirap niyan makialam na tong mga nananahimik. 'Di ba? Sana wag naman. Eh tayo kasi matatanda na tayo, kaya na natin 'to eh. Kaya na natin aksepin eh yung mga nakikita nating mga bata pa pababa. Hindi natin kaya aksepin yun na ginagano na lang sila kung may na tinatamaan ng bata, 'di ba? Kawawa talaga. Kaya watch out na lang tayo kung anong mga next decision. Isa pa yan yung mga weapon, kaya although yung mga yan kasi na-expire yan guys, yung mga weapon, kaya kung talagang nagkaroon ng conflict, gagamitin nila yan. Kasi alam nilang pa-expire na, gagamitin talaga nila, gagawa na naman sila panibago. Yan ang nakikita ko rin. Inuubos nila yung mga weapon na luma na. 'Di ba? Tayo nga binibentahan lang tayo ng mga second hand ng mga gamit ng ibang bansa eh. 'Di ba? Kung tutuusin, kung tahimik na bansa ka, bakit ka magtsatsaga dyan bumili pa ng wala ka namang kalaban eh. Pero tayo, bumibili tayo kahit second hand kasi meron tayong threat eh. 'Di ba? Pero kung ako namumuno sa Pilipinas, di ko bibili niyan. Unahin ko na lang sa mga tao. Pangkain na lang natin at kapag bibili niya milyon-milyon, bilyon-bilyon na gamit. Wala naman tayong kalaban eh. 'Di ba? Yun ang ano dun, mental na kaisipan talaga na very logic eh. Ewan ko. Kasi hanggat bumibili ka niyan, nagpapalakas ka, threat ka eh. Nagpapathreat ka sa kalaban na o sa mga ibang lalaban sa ito, nagpapalakas, magpapalakas rin ako. O, di ba kung ikaw, may mga bansa naman na walang ano, eh, kahit weapon wala, kahit nga sundalo wala eh, tahimik naman sila eh. Di ba? Yun lang guys ang masasabi ko sa nangyayaring hidwaan ngayon sa Iran, Israel. Bye-bye.